Bakit mo dapat itigil ang paghahabol sa babae? Bro, tanong ko lang, bakit mo siya hinahabol? Gusto mo ba siyang mapansin? Gusto mo bang mahalin ka niya? Gusto mo bang ikaw ang piliin niya sa lahat ng lalaki sa paligid niya? Pero ito ang mas mahalagang tanong. Bakit ikaw ang nagpapakababa para lang makuha ang atensyon niya? Ngayon, pag-usapan natin ang pitong malulupit na dahilan kung bakit dapat mong tigilan ang paghahabol sa babae at kung paano mo mababaliktad ang sitwasyon para ikaw naman ang habulin nila. Number one, ang hinahabol, lalo lang tumatakbo. Isipin mo to. May aso ka, hinahabol mo siya, ano ang ginagawa niya? Tumatakbo palayo. Ganyan din ang babae. Kapag ang isang babae alam niyang kaya ka niyang paikutin, kaya ka niyang paasahin, at kaya niyang dalhin ka kung saan niya gusto, wala kang challenge. At ang babae gusto ng challenge. Psychological insight. Ang scarcity principle, batas ng kakulangan, ang nagdidikta na mas gusto natin ang bagay na mahirap makuha. Kapag ang isang babae, alam niyang palaging available ka, hindi ka na exciting sa kanya. Real life example, dalawang lalaki ang may gusto sa isang babae. Si Ron laging nag-go good morning at good night. Text ng text kahit walang reply. Lagi siyang available kahit kailan tawagin ng babae. Si Jake nagte-text lang kapag may importanteng sasabihin. Minsan lang mag-chat pero may ginagawa siyang productive sa buhay niya. Sino sa tingin mo ang mas gusto ng babae? Si Jake dahil may mystery siya. Hindi siya predictable. Lesson. Huwag mong gawing easy access ang sarili mo. Kung gusto mong mahalin, dapat maramdaman niyang may value ka. Number two, wala kang value kung lagi kang available. Kapag palagi kang available, ang babaeng gusto mo ay hindi ka bibigyan ng importansya. Ang madaling makuha, madaling balewalain. Isipin mo ang mga bagay na may mataas na value. Ang Rolex hindi mo lang basta-basta mabibili. Ang Ferrari hindi mo lang basta makukuha. Ang diamonds bihira lang kaya mahalaga. Pero kung ikaw ay parang murang relo sa Divisoria, alam mong kahit sino pwedeng magkaroon nito. Kaya hindi ka niya seseryosohin. Example, paano kung may isang babae na araw-araw kang binibigyan ng regalo? Minsan nga, hindi mo na napapansin dahil palagi na lang niyang ginagawa. Ganyan ang tingin ng babae sa isang lalaking walang sariling buhay at laging available. Lesson. Kung gusto mong seryosohin, huwag mong ipamigay ng libre ang value mo. Magpahalaga ka sa sarili mo. Number three. Mas nagiging weak at insecure ka. Kapag hinahabol mo ang babae, subconsciously pinapakita mong hindi mo kayang mabuhay nang wala siya. Ang tunay na lalaki hindi umiikot ang mundo sa babae. Yung tunay na lalaki may sariling goals, pangarap at misyon. Kapag iniwan ka niya, ano ang mangyayari? Malulungkot ka, magpapakababa ka lalo, magmamakaawa ka. Bakit? Dahil wala kang ibang pinagkakaabalahan kundi siya. Lesson.
Huwag kang umasa sa babae para maging masaya. Hanapin mo ang tunay na kaligayahan sa sarili mo, hindi sa atensyon niya. Number four, mas nasasaktan ka sa huli. Masakit ang rejection. Masakit ang friend zone. Masakit ang paasahin. Pero mas masakit ang mawala ang dignidad mo para lang sa isang babae. Lagi mong tandaan, kapag hindi ka niya gusto, kahit anong gawin mo, hindi magbabago ang isip niya. Kapag gusto ka niya kahit wala kang gawin, ikaw ang gusto niya. Example, si Mark naghintay ng two years sa isang babae na hindi siya gusto. Pero nung dumating ang lalaking may confidence, may sariling buhay, at hindi siya hinahabol, iniwan niya agad si Mark. Lesson. Huwag mong sayangin ang panahon mo sa isang babae na hindi ka gusto. Mag-focus ka sa sarili mo. Number five, wala kang disiplina sa sarili mo. Yung maghabol sa babae ay nagpapakita ng kawalan ng self-discipline. Ibig sabihin, hindi mo kayang kontrolin ang sarili mong emosyon. Kung gusto mong maging alpha, dapat matuto kang magkaroon ng self-control. Unahin mo ang fitness mo. Unahin mo ang career mo. Unahin mo ang financial goals mo. Dahil kapag successful ka na, sila mismo ang lalapit sa'yo. Number six, ang tunay na HighValueMen, hindi naghahabol. Gusto ng babae ang lalaking may sariling mundo. Ang gusto ng babae ay isang lalaking may direksyon sa buhay. Bakit? Dahil ang HighValueMan ay may confidence at may disiplina. Paano maging HighValueMan? Maging financially independent, maging physically fit, maging mentally strong, maging emotionally stable. Number seven, ang tamang gawin imbes na maghabol. Huwag habulin ang babae. Habulin mo ang tagumpay. Isa ito sa pinakamahalagang aral na dapat mong matutunan kung gusto mong maging mas kaakit-akit sa babae. Ang sikreto ay hindi ang paghabol sa kanila. Ang sikreto ay maging lalaking may mataas na halaga. Isipin mo, sino ang mas kaakit-akit sa mata ng babae? Lalaking habol ng habol, nagmamakaawa sa atensyon, lalaking abala sa kanyang misyon na parang hindi apektado kung may babae man sa buhay niya o wala. Sagot ang pangalawang lalaki, kapag ginawa mo to, kusa silang lalapit sa'yo. Narito ang tamang mindset. One, focus sa self-improvement. Ang pinaka-valuable na investment na magagawa mo ay ang pag-improve sa sarili mo, habang ang ibang lalaki ay gumagastos sa dates, regalo at effort para lang makuha ang babae. Ikaw dapat nag-i-invest sa sarili mo. Mga dapat mo nga improve: pisikal na anyo. Maging fit, mag-ayos ng sarili, at magkaroon ng disiplina sa katawan. Ang babaeng gusto mo ay gusto rin ng lalaking may magandang pangangatawan. Kaalaman at skills, alamin kung paano ka magiging successful. Mag-aral, matuto ng bagong skills at palawakin ang iyong kaalaman. Finances, mag-ipon, mag-invest at palakihin ang income mo.
Hindi mo kailangang yumaman para lang magka-girlfriend, pero mas nagiging confident ka kapag financially stable ka. Mindset at confidence, alamin kung paano mag-isip bilang isang high-value man. two. Maging mysterious. Kapag masyado mong pinapakita ang feelings mo, nawawala ang excitement. Ang isang bagay na madaling makuha, hindi nakakatakot. Paano maging mysterious? Huwag mong ipakita agad ang lahat ng nararamdaman mo. Maging unpredictable. Huwag maging open book. three. Have a mission in life. Kapag ang buhay mo ay umiikot lang sa babae, hindi ka kailanman magiging masaya. Ang tunay na lalaki may direksyon sa buhay. May pangarap, may layunin, may ambisyon. Kapag alam mo ang purpose mo sa buhay, hindi ka madadala ng emosyon dahil kahit dumating man o mawala ang babae, alam mong hindi ito ang dahilan ng buhay mo. Kapag ginawa mo ito, kusa silang lalapit sa iyo. Ang sikreto sa pagiging attractive ay hindi ang paghabol. Ang sikreto ay maging isang lalaking may mataas na halaga. Kapag naabot mo ang level na ito, hindi mo na kailangang maghabol dahil sila na mismo ang maghahanap sa iyo. Gawin mo to at makikita mong ikaw na mismo ang hinahabol. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo. Ano sa tingin mo ang dapat mong gawin para ikaw naman ang habulin ng babae? Comment mo sa baba.